Inaresto ng mga operatiba ng Manila Police District ang controversial drag artist na si Pura Luka Vega o Amadeus Fernando Pagente sa tunay na buhay. Nahuli ang drag queen kahapon, October 4, sa Santa Cruz, Manila ilang araw matapos ang pagharap niya sa korte para sa unang hearing ng mga kinakaharap niyang kaso. Sa report ng MPD, inaresto ang drag queen ng mga otoridad sa mismong bahay nila sa Hizon Street, Barangay 339, Santa Cruz, Manila, dakong 4:10 p.m. Base sa ulat, ang warrant of arrest laban kay Pura ay inisyu ni Honorable Zarina Villanueva, ang presiding judge ng Manila Regional Trial Court Branch 36. Ito'y para sa mga kasong immoral doctrines, obscene publications and exhibitions and indecent shows of Revised Penal Code Article 201 na may piyansang 72,000 pesos. Matatandaang sinampahan ng patong-patong na kaso si Pura matapos mag-viral ang kanyang video na nagpe-perform gamit ang kantang Ama Namin na nakasuot ng damit ng itim na Nazareno. Labis na kabastusan daw sa simbahan ang ginawa ni Pura, ayon mismo sa ilang religious leaders, kaya dapat siyang maparusahan. Nitong nagdaang August 17, kinasuhan ng Hijos del Nazareno, o HDN, Central si Pura sa Manila City Prosecutor's Office, pero bago yan ay nauna nang ideklarang persona non grata ng iba't ibang cities and provinces ang drag artist na si Pura Luka. Hanggang dito na lang po, ano ang masasabi mo sa balitang ito? Paki-comment sa ibaba.